Ayun po mga idol, sasayaw na daw sila.
O, game na ba?
Dito kami sa rehearsal ng aming practice na caroling dance Christmas. Pero iba yung ginagawa namin, TikTok. <laughs> TikTok sila habang waiting kami sa aming mga kasamahan. Nagbibihis sila.
Ano natin? Kala ko may necktie tayo.
<laughs>
Sombrero na. Tingnan mo na kayo, sombrero.
Ito may sombrero dito.
Uy, may paparating dyan oh. Oh, sino kaya mga to?
Kayo ba to?
Oh, ay, sino kaya to mga to?
Oo nga, sombrero nga naman. Sa'yo ba to, yo?
Sino kaya? Oh, yung mga paparating oh. Ay, grabe. Ganda ng mga damit nila.
Hindi pala sa'yo yun.
Talbog, puti lang sa atin sila, may printing oh. Oh, di ba?
Boss.
Ah! Water jug. <laughs> To, to, to. Pak, pak, ganon. Pak, pak, ganon. Pak, pak, pak. Pak, ganon. Pak, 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 ganon. Dito ko.
3 seconds lang to, ah.
Sana. Sana tong rehearsal natin na to, sana manalo tayo sa sayaw nyo, ha? TikTok.
Todo na ba to?
Game, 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 game. Pak, ganon. Pak.
Game.
Ayun guys, salamat. Pinagtatawanan niyo yung mga pinaggagawa niyo. O, di ba? Yun guys, nagre-rehearsal kami sa ano namin, sayaw. Sayaw practice ng caroling dance Christmas song. Yan, mga caroling kami guys. Pero ang pinapractice namin, TikTok. <laughs> TikTok guys, yung pinapractice namin. Kasi wala pa yung mga kasama naming mga babae, nagbihis kasi sila. Kaya ano, kami, warm up ba? Warm up. Yun. Manalo, matalo, talo pa rin talaga.
Matalo, pa rin kami.
Ay, di ka nakasama dito. Isasama na kita. Ayan, si Saroy. Mayroong tatak yung damit niya. Power jug. Power jug.
Power jug.
Huwag naman yun. Ba ng hair mo, Ma'am Yuki Pogi?
So, kita-kits mamaya. Bye-bye. Oh, tignan nyo, pangpormahan. Necktie low budget. Oh, di ba? Ah, angas.
Di ba?
Ah, di ba? Necktie low budget. Yan, sponsored by Madam Maribel. Ah, di ba? Necktie low budget. Oh, di ba? Angas. Wow, angas, necktie low budget. Oh, di ba? Yan. Oh, necktie low budget. Ah, di ba? Necktie low budget. Ah, apakaangas. Ah, <laughs> E. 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 Ah, di ba? Saan? Ah, wala. Nasa labas siya. <laughs> Ah, eh.
Ayan nga si
Oh, pak, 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 ganun.
Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sulok, tanaw nila ang liwanag mo. Duyan ka ng pagmamahal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino.
Ho, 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 ho! Merry Christmas!